New game, new game, new game. Tatluhan, eh, tatluhan, <coughs> tatluhan. 3v3, 3v3, 3v3. Wow, oh, oke, okay, nah, gak boleh lah. Balik, <laughs> balik, bagus, bagus terus boleh lah. Oke, okay, Tira. Oke, okay, one score. 1 na, 1 -0. Full court na full court <laughs> Full court, play Oh, nabitawan man Ay, uy Tira ka na yun ha Tira na Na! Sayang oh. Hindi mo tumawa! Ang tataas ng hangin itong mga bata na to! Ganado sila eh! Oh, ayun oh, ayun know, oh! You know. Out of bounds! Play! Oh, hey. Play! Ayun na, ayun na, na! <laughs> Hindi makapasok eh. Na, naagaw. Na-stealan. Na-steal. Na-steal ni Red. Oh. Wow. All one. All one na. All one. All one. All one. Tarunga dong. Pino-double <laughs> team. Baka natira yung bola pre. O oh, si Red oh, tumira ng 3 point O wala, hindi pumasok Kumalog ang ring, ah naku mali ang pasa <coughs> Mali ang pasa Hindi binantayan si Red O 2 points, 2-1 2-1 na lamang sila Red Ah, talo itong mga block yung nakablock. Uno pa lang sila eh. Tinira. Wala. Nasa pula ang bola. Ni dribble ni Iverson. Kyrie Irving. Wala. Di pumasok. Naagaw. Naagaw ni Stephen Curry. Stephen Curry. Tinira. Wah. Eh na, tinira na. Wala pa rin. Pass break, pass break, pass break. Oy! Three. Three is to one. Three shots to one. Pinambakan yung mga, yung nakablock. Lamang yung mga naka-red. Kakaampi pala itong naka-black tsaka naka-red. May puti pa lang tinambakan. <laughs> Bang. 4 is to 1. Maharurot yung ano eh, Naka-gray. No Double team. Wala na. Wah, wow, pumasok pa. Hanap naman. Hanap naman. Grabe, tiro. Pinira <coughs> ng hook shot. Grabe, mag-dribble to. Marunong ito, mag-dribble to, mag to naka-gray. Marunong. Up. Play, good play. Up. Oh, hinakagaw yung bola. Pinasa. <laughs> Nagaw! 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 Wow! 4 tutu to tutu Labang na sila Oh butik! Bang! Grabe! <laughs> nice one dong! 3 is to 4 3 to 4 Mahabol na yung ano, naka-gray. Sa naka-red. <laughs> Paul, Paul. Play. Walang referee. Ah. <laughs> Agoy. Ah, wa pagyod. Wa pagyod. Ay, ah, ay nice still. <laughs> na nice stillen. Aray ko. Agang bola. Wow, okay yun. Hindi na the best shot.

Jambul Perah oh, Wow pagi sure Kita naik Ah <laughs> Umalog ha! <laughs> Umalog pa! Oh, pag pumasok. Oh, tayo na tayo, tayo na. Ito, oh, grabe, tiniraan ng 2 points. Wala na, lamang na. So, we for. So, we for. grabe. Nagumbol eh. ah. Bombola. Balik na naman tayo ngayon. Balik na ng ring yung red na papunta sa kabila saka ah, kaluwa 5-6 change court change court change court sila change court <coughs> tumira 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 wala yun tumira hop uy nadulas Ah, it's a pig. Ito na. Tinira. Wow, oh, nakalibre siya. Nakalibre siya, men. <laughs> nice one. Mabul, mabul. Oh. Oy, wala. Okay. Libre na naman sila. Uy, sayang. Wala, hindi pumasok. Okay na nag na hinun eto na oy wala di sure shot to wag <coughs> yun daga ng bola <buloy. coughs> Ah, Paul, Paul, Paul. Injury. <laughs> hey. You know. Ah, lamang na nakaputi. Lamang na nakaputi. <clears throat> lamang na lang dalawa. Wah, grabe tinira yun. Pasok ah. Oh. Oh, ito pag pasok. Layo ay. Three pointer pala. Tay, tay, tay. Tay na, tay na. Oh. Good